Paano mo ibinibigay ang hustisya sa mga taong nangangailangan kung ikaw ay isang alagad ng batas? Makatarungan ka bang humatol, walang sinisino o walang sinasanto sa paniniwalang ang batas ay pantay-pantay para sa lahat? Pero paano kung ikaw mismo ang siyang sumisigaw ng katarungan? May batas ka pa kayang maaasahan, gayong ikaw mismo na nasa batas na ang siyang umaaktong biktima? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang namayagpag sa ngalan ng pagpapatupad ng batas, tiningala at hinangaan, anupat naging tahanan ng samot-saring mga parangal at pagkilala. Ngunit nasayang lang ang karerang hinubog sa loob ng mahabang panahon matapos siya mismo ang kumalaban sa batas na minsan na niyang pinaglingkuran. Sino nga ba ang tunay na biktima sa buhay? Ang kwento ni Police Inspector Rolando Mendoza at ang mapangahas na Manila Hostage Crisis. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rolando del Rosario Mendoza ay tubong Naic sa Cavite. Ngunit siya ay nanirahan sa Tanauan City sa Batangas hanggang dito na siya magkapamilya. Siya ay isinilang noong ikasampu ng Enero taong nineteen fifty-five. Dekada setenta nang siya ay nag-aral sa Philippine College of Criminology at nakapasok sa pwersa ng Philippine National Police noong taong nineteen eighty-one bilang isang patrolman. Naging bahagi siya ng Western Police District at habang tumatagal ay naging isa sa pinakamatitikas na miyembro ng Manila's Finest. Naging matyaga siya sa pagtugis sa mga kalaban ng batas at nagsikap na mabuti si Mendoza hanggang sa maging kapitan. Mabuting tao at magaling makasama din siya kung ilarawan ng kanyang mga katrabaho. Naging decorated cop si Mendoza kung saan nakamit niya ang labimpitong medalya ng karangalan at pagkilala dahil sa kanyang kabayanihang ipinamalas sa pagtupad sa tungkulin. Buwan ng Pebrero taong nineteen eighty-six, panahon ng matinding kaguluhan noon sa bayan natin, at isa si Rolando Mendoza kasama ang kanyang mga tauhan sa mga nakasabat sa isang van na naglalaman ng labintatlong kahon na punong-puno ng pera na sinasabi naman nilang pag-aari daw ni Pangulong Marcos at nagtatangka itong ilabas ng bansa. Kinumpiska ito ni na Mendoza at dinala sa kinauukulan. Noong taon ding